Um, good evening po sa inyong lahat. Um, before seven p m nandito na po kami dahil <laughs> sobrang excited po talaga kami sa award na to. Um, Guillermo Foundation Awards, maraming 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 salamat po. Alam nyo, ang lahat ng mga sugat, pasa, sakit ng katawan, puyat, lahat ng hirap po talaga pinagdadaanan namin para sa show na to, sa Batang Quiapo. Kasi po, gusto po talaga namin na pagandahin yung show namin para po makapagbigay ng saya at makapagbigay ng inspirasyon para po sa lahat ng mga Pilipino. Lalong-lalo na po sa mga Pilipino na nangangarap na kahit pa paano magkaroon ng pagbabago ang kanilang buhay, kagaya ng buhay ni Tanggol. Inaalay ko po itong karangalan na to para po sa aming, ah, sa A B S C B N, sa aming mga boss, kay Tita Cory, kay Sir Carlo, kay Sir Deo, kay Direk Lauren, sa lahat po ng aming mga directors, sa lahat po ng aming mga creative, sa lahat ng mga writers, sa lahat ng staff and crew, sa lahat po ng mga actors na nakakasama ko dito, sa lahat ng mga talents, stuntman, sa lahat po ng bumubuo ng Batang Quiapo, maraming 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 salamat po sa pagtutulong-tulong natin para mapaganda natin ang ating show. At sa lahat po ng mga kasamahan ko sa A B S C B N, maraming maraming salamat din sa suportang ibinibigay niyo sa amin. At syempre po, maraming maraming salamat po sa aking pamilya, kay Julia, sa aking, <laughs> sa aking lola, sa aking Lola Tindeng, para sa ito, mahal na mahal kita, ikaw ang aking inspirasyon. At, uh, gusto kong sabihin na, sorry. I love you and thank you so much. Magsasalita pa po ang aking mga kasama. Good evening po.